Ayun nga, mga kaurag, kumusta? Kumusta? Magandang umaga. Uh, oras natin ay alas kwatro <clears throat> twenty-five, four twenty-five ng madaling araw. Yan. Ready na ang ating si Jeep Uragon. Pupunta tayo ng Kelowna mga kaurag. Samahan nyo ako ngayon. Samahan nyo kami sa aming camping ngayon, twenty twenty-four. Ah, mga kaurag, tayo magkakamping sa Kelowna at magpipiking ng cherry. Cherry picking. Ayan, ayan, nakaready na ang ating tuli at ang puno na yan ng tent. At eh, dito naman, <clears throat> yan, puro ng gamit mga kaurag. <laughs> Puro ng gamit. Yan. Ito tayo maglalakbay ngayong ano, ang date ngayon ay July five. Yan. five, six pala mga kaurag. six. July six, Sabado. Punta tayo ng Kelowna. So, samahan nyo lang kami mga kaurag ha. Huwag kayong bibitaw sa aming camping ngayon, twenty twenty-four. Salamat ha. Kita-kita tayo dun sa Kelowna at sa ating paglalakbay. Sama lang kayo mga kaurag.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ano ba tayo labas sa Ha? Ah, dito na kami. Pag-asa ito mga kaurag. Ayan ang lugar. Ayan. Ayan yung mga tent. Ayan. Entrance, tapos eh, ayan yun. Ayan, dito kami mga kaurag. Magandang magandang tanghali na. Ayan, nakarating na kami rito. Umalis kami ng alas kwatro twenty-five sa bahay. Ngayon lang kami nakarating. Bali, ano na, alas dos medya na.
Hindi ka pala
Wait.
Sabi ko sa akin, kutsara doon sa gilid.
Magkano muna tayo?
Ano ang sakit? Ano sakit?
O baka binenta.
Oo.
Pang sarili na lang.
Mas marami ako kakain.
Pang sarili na lang. Pang kaming kaming aso.
Kahit lawayang kainin. Dati ako natitiri sa laway ng aso, ngayon hindi na.
Oo.
Sa kanya lang.
Kasi pagka ikaw ngayon, ano, pinagpaguran mo.
Ah, parang kaming may bata ng umpisa eh, ngayon medyo bumabait na na mas.
Bumabait na siya. Kung bakit dati ate yung toddler, yung parang makulit, malikot. Ngayon unti-unti. May mga katrabaho ako ate na meron silang pwesto sa ganito.
Kaya inuupahan na lang.
Oo, yata.
Kahit wala sila.
Oo. Kasi na
Kasi mas nakakamura yata, no? Anytime na gusto nila pumunta eh, ano.
Ah, mga kaurag, ang daming cherry dito. Dito sa parting Kelowna. Ayan. Oh, mga kaurag, oh, bababa lang, oh. Oh. Diba? Oh. Bago kami pagkarating na pagkarating namin galing uh, dun sa Calgary. Tapos diretso kami rito sa campsite. Tapos hanap agad kami ng lugar na pagpipikyan. Ayan. Ang daming cherry dito mga kaurag. Kukunti pa lang ang ano, nagpipik. Ayan, oh. Tapos i matatamis. Hmm. Tingnan mo naman yan mga kaurag, oh. Oh. Ang dami. <laughs> Ayan, mga kaurag, oh, ang dami oh. Oh. Ito kumpulan oh. Yeah. Oh, taas ko. Kumpulan. Ito, titikman muna natin. Mm. Ano? Ang dami mga kaurag. Ah. Oh. Diba? Oh. Ayun guys, mga kaurag, dito kami nagcamping. Yan, dito lang, tabi lang kalsada lang yung mga kaurag. Oh. Yan, tabing kalsada. Yan. Tapos, ang mga pinagcampingan ay ito. Yan, Camp-Along. Yan. Yan, tabing kalsada mga kaurag. Ang init, ang init dito, sobra. Sikat na sikat ang araw mga kaurag, oh. Yan, unang araw namin dito, yan. Ay, ikot ko kayo. Dito sa aming pinagkampingan, dito yung lugar namin. Yan, yan, sakyan namin. Tapos yung mga tent. Yan. Pagpasok mo, yan agad yung lugar namin. Di man tent. Ikutin natin mga kaurag. Ikutin. Dito, paakyat sa taas. Ayan, uh, ba, dyan kami nakapag pagpasok pagpasok ng pinto. Ayan na. Aming lugar. Ayan, Camp-Along. Ayan, oh, tabing kalsada mga kaurag, oh. Ang ganda, oh. Ayan, tabing kalsada sa Pintis, Pintiston. <laughs> Ayan. Meron din ditong lugar na maliit. Ayan, mga bakante pa. Marami nagkakamping sa taas. Nasa baba kami sa entrance. Ayan, oh. Ayan, yung mga kaurag. Kaya medyo malungkot tayo kasi natalo yung team natin, Pinkwood. Pero masaya pa rin kasi nakakamping tayo dito. <laughs> Ganun talaga, bilog ang bola. Parang gilas lang yung natatalo. Yan ang lugar, oh.
Pataas, pataas mga kaurag, pataas. Eh. Oo. Pwede may mga nagkakamping pa dyan. Taas. Ang ganda mga lugar. Ganda ng lugar mga kaurag. At ang oras ay alas siyete trenta. Iikot lang. <laughs> Nakaligo na si Miss Uragon. <laughs> Hello! <laughs> Ha? Nail cutter? Wala kami akong nail cutter. Yan, mga kaurag, oh. Ang ganda ng lugar. Yan, ikutin lang natin mga kaurag. Para kita ko sa inyo yung campsite namin. Uh, very, very, very beautiful. Yan. Yan, no? Taas. Ayun, iba, may mga R V. Mga yayamanin. Kami nakatent lang. <laughs> At meron pa rin ito sa pababa. Ayan mga kaurag, meron pa rin ito sa pababa. Malaki itong campground mga kaurag. Ano? Malaki siya. Huwag na tayo pumunta ron. Eh, ito tayo. Ayan. Yung mga R V. Ayan. Oh. Ganda. Tapos yan ang opisina. Ayan. Mas may swimming pool. Ayan. May swimming pool siya. Oh, ito yung office niya. Ah. Ito yung opisina. Ayan. Kaurag. Malaki talaga, oh. Meron pa dun sa baba. Nandun sa dulo. Balik na tayo. Ayan. Ayan swimming pool. Naliligo. Huwag natin kunan. Baka sabihin ni kinukunan natin sila naliligo. Ayan. Oh. May mga R V. Eh. Ah. Hindi natin alam kung nakapix na yan o dala-dala nila. Oh, ang ganda pala rito. Oh, ito ang ganda rito, eh, oh. Ah. Oo nga, walang ano dito, maluwag pala rito. Oh, tapos meron pang ano. Oh. At may lake. Ah, kaurag, oh. Ang ganda ng lugar. Mm. Grabe, oh.
Dali, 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 dali. Ayun mga kaurag. Ang ganda ng lugar dito. <clears throat> At sa sobrang init. Ang itim ko na agad. <laughs> Magmamantika na agad ng kaurag. Oh. Para tayo nasa Pilipinas. Oh. Yung init niya. Parang, parang Pilipinas yung init. Parang nasa Philippines. Sa sobrang init. Ayan. Paikot siya mga kaurag. Tapos may, ayan, may washroom siya mga kaurag. Ayan. Ito yung for men at for female. Ayan. May sariling washroom. Kaya medyo maganda. Ayan. Ang dami nagkakamping dito mga kaurag. Ay, ano na. Balik na dun sa pwesto natin. Ayan. At yung pwesto natin ay dun sa may bukana. May entrance talaga. Ah, pupunta ka sa swimming pool at C R. Akyatin mo pa. <laughs> Oh, pababa. Ayan. Yung first day namin dito mga kaurag. Ah, at meron kami marami pa yan. Ah, first day camping namin dito. Marami pa tayong susunod na, na i-upload. Ito lang muna ang ating unang upload video natin. Ah, dito na tayo mga kaurag sa pwesto natin. Yan. Yan yung unang araw natin dito sa uh, Camp-Along sa may Penticton. <laughs> Kelowna na. Lampas na ng Kelowna mga kaurag. Okay. Dos mga bados.